Hello guys, so nagpunta kami ng anak ko doon sa palengke sa may D I Y kasi may hinahanap kaming tools sa motor, yung ano ata yun, open at saka back wrench na number eleven. So hinahanap, nagtingin-tingin kami dito sa D I Y, baka meron dito. So ito yung ganito, ganito yung hinahanap namin. Kaso lang, walang number eleven. eleven yung hinahanap namin. Ang meron lang ten at twelve, eight, nine, ganun. So walang eleven. So naghanap talaga yung anak ko. Ito yung anak ko, nakasama ko. Siya yung mag, naghahanap kasi siya yung gagawa. May pinapatanggal kasi sa ng papa niya yung ano, yung stainless kasi pipinturahan yung ano namin, badya. So ito, may binili din ako na anong tawag nito, ito. Oh. Basta ito, ito yung ito, kailangan ko ito, kaya kinuha ko. Mamaya titingnan ko doon sa price reader kung magkano. Kasi hindi ko alam kung magkano to. Kaya ayon, yung anak ko, kana, iniwan ko muna siya doon kasi may tinitingnan pa ako kasi may hinahanap ako, hindi ko lang alam kung ano. Tap, tumingin-tingin lang ako baka maalala ko kasi nakalimutan ko kung ano pa yung kailangan ko. Kaya tingin-tingin lang ako. Tapos ito, may nakita pa akong ano, lock. Pero hindi ko kailangan yan, tinitingnan ko lang kasi na-miss lang ako kasi ang ganda-ganda. Kaya ito, nag-video muna ako sa sarili ko para makita ko naman yung sarili ko. <laughs> Char. At ito na nga, pupunta na ako doon sa price reader. Dala-dala ko na yung kailanganin ko. Hinahanap ko <laughs> kung saang banda yun. Kaya ito, inano ko muna. Ah, nag-video muna ako sa sarili ko. Ay, nakita ko nandito lang pala yung price reader. Ito yon. So, tiningnan ko. Ay, sixty-five pala. Ito siya. Yan yung kinuha ko kanina. sixty-five pala ang price niya. So, okay lang yung price niya. Kaya, kinuha ko na. Bibilhin ko yan mamaya. So, pumunta naman ako dito sa mga plasticware. So, nakita ko, ang ganda talaga ng plasticware dito. Ang ganda ng quality. Makapal. Ito siya, oh. Baon na ng mga bata. Maganda siya kasi hiwalay na yung kanin at saka lalagyan ng ulam para hindi mapanis. Tapos, tumingin-tingin pa ako kasi ang ganda. Ang ganda ng mga stocks nila. Ito pa yung nakita ko. Ang ganda sana bilhin. Pwede kang mag, ano dyan, ka na palamig. Tapos may laga, lagyan siya ng straw sa ibabaw. May butas siya para doon may pasok yung straw. So yun, tumingin-tingin pa ako kasi Kasi nagagandahan ako sa mga ano nila dito, mga stocks nila. Tapos nakita ko yung tumbler. Sabi ko, ay, ang ganda ng mga tumbler nito dito. Tapos ang kapal-kapal pa. Tapos ayan, tumitingin-tingin pa ako. Ang ganda talaga ng quality ng mga tumbler dito. Kaya tiningnan ko at saka tiningnan ko yung price niya. Ah, okay lang yung price niya kasi nga ano, makapal naman siya kaya medyo pricey siya. Pero ang ganda talaga ng quality. Pero hindi muna ako bumili kasi wala yan sa plano, wala yan sa listahan ko. Isa yun sa natutunan ko sa pagiging tindera, yung hindi dadampot ng wala sa listahan. Kasi yun, nakakasira ng budget yun. Kaya iniwan ko, hindi ko na muna tiningnan kasi baka maakit ako at madampot ko yun. So, iniwan ko muna yun po. May hinahanap pa kasi ako, iwan ko lang kung ano, medyo may naalala akong kailangan ko, kaso lang nakalimutan ko. Kaya tumingin-tingin ako dito, baka sakaling maalala ko kung ano yung nakalimutan ko. Ayan, tumingin na, na-attract ako sa kulay niya. Ang ganda, diba? Violet. Oh, pak, ganun. Ang ganda. Tapos, ano lang ako, tapos napunta ako dito sa section ng mga laruan. Nating, ang ganda pala ng mga laruan dito, mga pink, mga Barbie. Ayan, ito pa yung malaking doll na parang totoo. Ang ganda niya. Ayan siya, oh, yung baby. Tapos dito may mga car pa dito na malalaki. Ayan, gustong gusto yan ng mga bata, yung mga car na malalaki. Kaso ang mahal, three hundred plus yata yun. Tiningnan ko. Tapos dito may nakita po ko. Ayan, oh, pala. Pala yun sa amin. Iwan ko ano sa Tagalog, pala din ata yun. Shovel kasi yun sa English. Tapos, binalikan ko na yung anak ko. At tinangnan ko kung, kung may nakita ba talaga siya. Tapos, huminto muna ako dito sa may wallet section kasi naisip